Magandang araw mga mag-aaral! Ako si Ginoong Denmark Arbantique, ang guro ninyo sa Filipino eight. Handa na ba kayong muling matuto? Halina't ating tuklasin ang mga pangyayari sa saknong ikaisandaan at dalawamput anim hanggang ikaisandaan at apatnapu't dalawa. Ang pagsagip mula sa pangil ng leon. Hindi na natiis ni Aladdin ang matinding awa sa narinig niya, kaya't hinanap niya ang pinagmumula ng panaghoy. Nang makita niyang isang Kristiyano pala ang nananaghoy, nakalabang mortal ng morong tulad niya, ay nagdalawang isip siya kung tutulong o hindi. Subalit saglit lang ang kanyang naging pag-aalinlangan dahil nakita niyang handa ng silain ng dalawang mababangis na leon ang kaawa-awang nakatali sa puno. Agad niyang sinugod at pinatay ang mga leon. Pagkatapos ay dali-dali niyang tinulungan ang binatang noon ay wala ng malay at tila isa ng bangkay. Inobserbahan niya ang mukha at dibdib nito upang matukoy kung humihinga pa. Nag-alala man siya sa kalagayan ng binata, napayapa naman siya nang magsimula na itong kumilos, na hudyat na ito ay papagising na. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!